Wow! Wow!
This is awesome!
I'm floating for the first time in my life!
<laughs> That looks ridiculous. Let's go! Oh my gosh, it's so crazy!
<laughs> Ang Dead Sea ay isa sa may pinakamaalat na tubig sa buong mundo. Kapag naligo ka daw dito, kahit hindi ka marunong lumangoy, ay hindi ka malulunod dahil lulutang ka lang. At bukod dyan, ang putik sa Dead Sea ay nakagagamot di umano ng mga sakit sa balat at maganda sa kalusugan ng tao. Sa katunayan, naging kauna-unahang resort ito sa mundo. Ano ba ang scientific explanation kung bakit mas madaling lumutang sa Dead Sea at bakit nga ba tinawag ito na Dead Sea? Tara at alamin natin ang mga usan facts tungkol sa Dead Sea. Ang Dead Sea ay makikita sa pagitan ng Israel at Jordan. Ang totoo ay hindi naman talaga isang dagat ang Dead Sea kung hindi isa itong salt lake o lawa. Ang Dead Sea ay isang hypersaline lake. Ibig sabihin ay napakataas ng salinity. Ang antas ng asin nito ay 34% ang salinity level ng Dead Sea. 10 times na mas mataas kesa sa dagat. At sa sobrang asin nito, ito ay nagiging siksik o mas dense kumpara sa typical na tubig ng dagat. Mas mataas ang salt content, mataas din ang buoyancy na dahilan kung bakit lumulutang ang isang bagay sa tubig. Ayon sa mga scientists, ang density ng tubig sa Dead Sea ay 1,240 kilograms per cubic meter. Samantala, ang average ng katawan ng tao ay nasa approximately 985 kilograms cubic per meter. Mas mababa ang density ng katawan natin relative sa water density ng Dead Sea, kaya lulutang ka talaga dito ng walang kahirap-hirap. Sa sobrang dense talaga ng Dead Sea, makapal ito at para kang nagsuswimming sa olive oil. Kaya alamin natin kung saan nga ba nanggaling napakaraming asin sa Dead Sea. Saan galing ang mga asin sa Dead Sea? Ang Dead Sea ay nagmula sa rock erosion na dulot ng tubig. Tuwing umuulan, nagre-react ang water molecules ng tubig ulan at nagiging carbon dioxide sa paligid, kapaligiran na bumubuo ng carbonic acid na siyang nagdudulot upang maging acidic ang tubig ulan. Ang acidic rainwater na ito ay siya namang nagre-react sa mga bato sa bundok at kumakapit sa Dead Sea na nagdudulot ng rock erosion. Mula sa erosion ay nabubuo ang mga asin sa iba pang minerals na inaanod patungo sa Dead Sea. Bukod dito, sinasabi ng iba't ibang minerals na galing sa tubig ng Jordan River ay nagmimix sa tubig ng Dead Sea at isa rin sa dahilan kapag nag-evaporate ang ulan ay nag-iiwan ito ng asin. Ngunit ang isa pang tanong, bakit tinatawag itong Dead Sea?
Ngayon natin yan alamin. Kung may Dead Sea sa Israel, meron naman tayong literal na Dead River. Ito ang Ilog Pasig. Sa tingin nyo ba ay posible pang maibalik ito sa dati niyang ganda? Pakishare ang inyong opinion sa comment section. Patay ba talaga ang Dead Sea? Dahil sa sobrang alat ng tubig ng Dead Sea, ay wala ka talagang makikitang isda dito. Dahil hindi naman kayang mabuhay sa environment at hindi rin makakainom ang mga nauuhaw na hayop, wala ka rin makikitang lumilipad na ibon sa ibabaw o sa ilalim ng puno. Ito ang dahilan kung bakit tinatawag itong Dead Sea. Wala kasing nilalang na kayang mabuhay sa ilalim nito. Pero totoo nga ba na hindi nalulunod sa Dead Sea kahit hindi ka marunong lumangoy? Kahit na nakakalutang ang isang tao sa Dead Sea, ay meron pa rin talagang posibilidad ng pagkalunod at ang hindi pag-iingat. Sa katunayan, may mga nalunod na talaga sa Dead Sea. Isa sa mga dahilan ay ang western winds na nagtatangay ito ng tao sanhi ng pagkalunod. Meron ding sinusubukang lumangoy at nakalubog ang mukha sa tubig, at dahil makapal at mabigat ang tubig, isipin mong lumalangoy ka sa mantika. Hindi kaagad sila nakakaayos ng posisyon upang maiwasan ang pagkalunod. Kailangan natin sundin ang safety precaution. Nirerekomenda na humiga ka nang nakaangat ang ulo at iwasang lumublob ang mukha sa tubig dahil maaaring mapasukan ng iyong mata ng napakaalat na tubig o kaya ay makainom ka ng marami. Delikado sa katawan ang sobra-sobrang alat dahil maaaring maging sanhi ito ng heart at kidney failure. Ang Dead Sea ang kauna-unahang health resort na sinasabing nagtataglay ito ng healing properties at ayon sa kasaysayan ay ginawang health spa ni Herod the Great ng Roman ang Dead Sea at sinasabi ding ang putik na nanggagaling dito ay maganda sa balat dahil sa mga minerals na tinataglay nito. Ang Dead Sea ay nasa west point of the sea ay tinatayang nasa lower below sea level. Dito rin natagpuan ang tinatayang Dead Scroll ng isang batang pastol na hindi sinasadyang mapadpad sa isang kuweba. Sa loob ay nadiskubre niya ang isang malalaking jar na naglalaman ng mga ancient scroll na tinatayang nasa 200 years old na, at noon ay ginagamit ng mga Egyptian ang tubig nito sa mag-mummify ng mga bangkay at ginagamit rin ng mga magsasaka ang minerals na nagsisilbing fertilizer ng kanilang pananim. Nakakalungkot isipin na sa totoo lang, ang Dead Sea ay unti-unti nang namamatay. Nalaman ng mga researcher na ang tubig nito ay mabilis na umuurong. Noong 1930s, meron pa ito sukat na 400 square miles at ngayon ay may 200 square miles na lamang ito.